Nagsisintir si Papa James.
As a tatay, sobrang nasasaktan ako dahil sinasabihan ako ng anak ko, "I don't like you, you're a liar." Iniisip ko, ano bang ginawa ko? Wala naman akong ginawa.
Bago bumaha ng luha, in spite of all this, mahal mo pa ba si Teta?
Kasi wala naman akong pakialam na kay Kris eh.
Ah, okay. Pwede bang pakikwento kung ano ang nangyari sa inyo ni Kris?
<clears throat> Wait lang ah.
Lights, camera, action!
Si JC Buendia pupunta doon kasi meron siyang i-fit na gown. So, nandun ako. Nandun din yung mga friend niya. So, ngayon, nung na-fit ni Kris yung gown niya, so, fit ganyan. So, and then, nagpalit. Eh, lumabas siya. O ano, mataba ba ako? Ganun. Sabi niya, mataba ba ako? I gain weight ba? Sabi ko, "Oh, you're so sexy." Sabi ko ganyan, "You're so sexy. You're so sexy." Tapos sabi ko, I think I'm in love again." Sabi ganyan.
What?
"You're so sexy." Tapos sabi ko, I think I'm in love again."
Teka, akala ko ba?
Kasi wala naman akong pakialam na kay Kris eh. "You're so sexy." Tapos sabi ko, I think I'm in love again.